Isang mapagkakatiwalaang source ang nagbigay sa G M A News ng mga kopya ng dalawang notebook umano ni Janet Lim Napoles na naglalaman daw ng impormasyon kaugnay sa pork barrel scam. Silipin ang laman ng mga ito sa balitang hatid ni Ruth Cabal, exclusive.
Mga ordinaryong sulat sa unang tingin, pero sulat kamay raw yan mismo ni Janet Lim Napoles. Colored photocopies ang mga ito ng dalawang notebook umano ni Napoles na binigay sa G M A News ng isang mapagkakatiwalaang source. Sa isang pahina nakasulat ang pangalan ng mga bayan o lalawigan. Katapat ang mga numerong five o di kaya ay ten. Ayon sa source, ito raw ang mga halaga ng nakalaang Priority Development Assistance Fund o P D A F. Kapansin-pansin din ang heading na S I S na sinusundan ng katagang Christmas. Sa parehong pahina nakalista ang ilang mambabatas na kasama sa Napoles. Sa pahina namang ito may dalawang column. Ayon sa source, nasa unang column ang halaga ng available na P D A F at sa pangalawa, ang na-cash advance na raw o naibigay na ni Napoles sa mambabatas. Dati na rin pinakita ng N B I sa G M A News ang ilang notebook daw ni Napoles na ang laman ayon sa whistleblower ay iba pang detalye ng mga transaksyon tulad ng credit card numbers, cellphone numbers at contact details ng mga katransaksyon nila. Ilan lang daw ang mga ito sa mga ebidensyang hawak ni Napoles na sapat daw para madiin ang dalawampung senador at nasa isang daang kongresista sa Napoles.
Swear or affirm to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this proceeding?
Pero dahil tinanggihan ng request ni Napoles na mabigyan ng immunity para sa kasong plunder, di raw nila basta-basta mailalabas ang mga ebidensya.
Kasi naman, hindi pa naman kasi namin fully na-ventilate yung lahat ng documents eh. Ibig sabihin nun, yung dokumento na andun sa amin, hindi pa namin naibibigay yon. So we're just waiting for time and proper and the proper timing.
Patuloy pa rin daw nila itong iaapila at ipaliliwanag din kung bakit di raw si Napoles ang pinaka-guilty sa anomalya.
We never explain kung bakit hindi siya pwede mag, bakit hindi siya most guilty. So ngayon pa lang po namin mai-explain further sa ombudsman yung aming position. Sabi nga ng iba, suntok sa buwan, pero kaysa naman hindi ka makakasuntok, di ba?
Sabi naman ni Ombudsman Conchita Carpio Morales, pwede pa rin daw humiling ng immunity o proteksyon si Napoles. Pero para yan sa iba pa niyang haharaping kaso gaya ng graft at hindi immunity sa plunder case na una nang binasura. Ruth Cabal, G M A News.